Sa mga nagtatanong dyan kung gaano po ba kadami yung langis nitong ating KAWASAKI BARAKO, at ang tinutukoy po natin itong ating engine oil, kasi may nagsasabi na 1 liter, may 1.1 liter at may 1.2 liter, at hindi natin malaman dahil iba-iba po yung kanilang sinasabi. At ang gawin lang po natin mga pare ko, bakit hindi lang po natin tanungin at alamin sa mismong gumawa nitong ating motor. Ay siya lang po yung makapagpapatunay kung ano po ba talaga yung tamang dami ng langis natin dito sa ating KAWASAKI BARAKO. At ang tinutukoy ko po ay itong ating owner's manual. Dahil itong ating owner's manual ang tunay na nakakaalam kung gaano pa talaga yung kadami. At ang sinasabi niya ay dapat daw po na itong ating langis ay nasa 1 liter lamang po pag hindi po tayo nagpalit ng oil filter. So malinaw mga pare ko. At pag nagpalit naman po tayo ng oil filter ay dapat po ang ilagay natin ay 1.1 liters. So hindi pa po tapos yan mga pare ko, dahil after po nating malagyan po ng langis, ang pinaka talaga na dapat natin gawin ay mag oil level check po tayo. So checkin po natin ang ating oil level sa pamamagitan po nitong ating dipstick. So ang gawin nyo po pagkatapos po natin mag-refill ng langis ay paandarin po natin ng mga ilang minuto itong ating engine. Kumbaga mas-circulate niya po yung ating oil. And then patayin nyo po, medyo palamigin nyo na kanti at saka center stand po natin at dapat po ay nasa flat surface siya, kumbaga level. And then kunin po natin itong ating dipstick at saka po natin siya i-wipe. Tanggalin po natin ang mga langis niya sa paligid. And then saka po ulit natin ito isaksak dito sa ating motor. At dapat po hindi po natin siya i-screw. Kumbaga dapat nakaganon lang. At ang dapat po na langis natin ay nasa pagitan lang nitong upper at lower indicator natin. So dapat po ay nasa gitna po itong ating langis at hindi po siya bababa dito sa ating lower mark. Pag bumaba po siya ay dagdag po tayo ng langis. At pag tumaas naman po dito sa ating upper mark, ayan po, bawas po tayo ng langis. At ito mga pare ko, hindi po ito ginagawa itong pag-check ng oil level pagkatapos lamang po ng ating change oil, dahil ginagawa po ito dapat araw-araw base po yan sa ating manual. Kung hindi man po natin magawa ng araw-araw, kahit every week na lang po ay magawa po natin to. Or either naman every twice a month, or either naman every month <laughs> mga pare ko. Huwag naman pong kung kailan po tayo mag-change oil lamang ay doon lang po natin gagawin itong pag-check ng ating oil level, dahil yung ating oil ang pinaka-importanteng parts nitong ating engine upang tumagal yung kanyang buhay.
Eto, mga pare ko, pag-uwi pa lang po natin sa bahay at kahit madilim na po ay nag-check po agad tayo ng ating oil level at ang nakita po natin ay bumaba po siya sa pinakagitna at almost nandito na po siya sa pinaka lower part ng ating marker. At ang agad-agad po natin ginawa ay nagdagdag po tayo ng ating langis at chinek po natin ulit siya. So ang ibig sabihin niya, mga pare ko, ang 1 liter, ang 1.1 liter at ang 1.2 liter at kahit na nga po 1 liter na sinasabi sa atin, kahit na nga po yung ating owner's manual, yan lang po ay basihan at ang tunay po masusunod ay itong ating dipstick. Kasi po marami po tayong pwede mangyari dito sa ating langis pag nagdi-drain po tayo. Pwede po marami matira or either naman na totally madrain po natin. Sa paglalagay naman po, pwede po tayo matapunan or either naman na marami tayo masyadong mailagay sa kanya kasi alanganin po eh 1.1, 1.2. So ang makakapagsabi pa rin po talaga final ay itong ating dipstick. Pwede po tayo magdagdag o magbawas. So ingatan niyo po ang inyong motor, mga pare ko, dahil hindi naman po natin napulot ang pinambili natin dito. Kaya sa ganitong simpleng paraan lamang ay mapapahaba po natin ang buhay nitong ating motor.